Habang tuloy yan, eh alam naman natin kung ano mangyayari in the interim, no? Gagawa na naman ng budget ang Malacanang. Ano na naman, mabubusog na naman ang mga kongresista, lalong-lalo na ng twentieth Congress dahil sila na ngayon na magpapa-, magtatakel budget for twentieth Congress. Ayan na naman, gagamitin na naman ang ayuda para makuha yung sertifikasyon na hinihingi sa twentieth Congress na gusto nilang ipagpatuloy pa rin ang impeachment complaint. Talo na naman ang taong bayan dahil gaya ng nangyari ngayon na ginamit ang ayuda para makuha ang boto, ang mga pirma para maihain ng, uh, impeachment complaint sa Senado, gagamitin na naman ang pondo ng twenty twenty-six budget para makuha na naman yung certification na nais na namang ituloy ng Kamara de Representante yung impeachment trial ni V P Sara. So by and large, bagamat hindi ito complete win, hindi complete loss kay V P Sara, talo na naman ang taong bayan.